Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Dito na naman po ako para magbigay na naman ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon sa videong ito ay yung tungkol po sa maaaring komplikasyon na kaharapin ng ating mata pag tayo po ay may uncontrolled level ng blood sugar o tayo po ay may diabetes, no? So, yan po ang pag-uusapan natin. Kaya kung bago ka pa lang dito sa aking channel, click mo na po yung subscribe button at nang maging updated ka po sa mga video kong gagawin. So, kaya po, panoorin niyo po. Marami na po tayong mga in-upload na video tungkol sa diabetes at alam ko, marahil marami na rin sa inyo, alam na ang tungkol dito na itong sakit na ito ay napakaraming maging maaaring kaharapin na komplikasyon, no? Komplikasyon sa mga daanan ng dugo, sa mga ugat, no? So pag-uusapan din po natin dito yung komplikasyon na maaaring kaharapin ng ating mata pag tayo ay may uncontrolled level ng blood sugar, no? Napakataas ng blood sugar natin na pinapabayaan lang natin. So, alam ko po na marami, marami po sa inyo ang papasok sa isipan ay yung pagkakaroon ng tinatawag na diabetic retinopathy. Totoo po yan, no? Marami po sa inyo yan ang alam. At yung kahit yung ibang health professionals po, pag nabanggit mo po yung complication sa mata, pag may diabetes, yan po ang unang papasok sa isip nila. Ngunit alam niyo po ba na bukod dyan sa tinatawag na diabetic retinopathy, ay maaari din tayong magkaroon ng catarata, maaari din tayong magkaroon ng glaucoma, at ang isa pa dyan ay yung pagkakaroon ng, o yung pagkaparalisa ng mga muscle natin sa mata. Kasi po yung mata po natin may mga muscle yan, no? So napapalibutan niya ng muscle kasi para po yan sa paggalaw din ng mata natin. Halimbawa, titingin tayo sa kanan, sa kaliwa, sa taas, sa baba, no? Na hindi kasama yung ulo. Yung parang eyeball lang pa gagalawin po natin. So mga muscle po ang nagpapagalaw dyan. So isa-isahin po natin. So halimbawa po, no, dun sa diabetic retinopathy, syempre pag mataas ang level ng blood sugar po natin, maaaring magkaroon po ng mga leak doon po sa may retina po natin, no? At pag nagkaroon ng leak po doon, so magkakaroon na ng mga tinatawag na advanced glycation end products, no? Dahil po yun sa taas ng blood sugar. At saka po, may dalawang stages kasi yan, ano po natin, diabetic retinopathy, no? Yung unang stage po dyan, yung non-proliferative, no? Pag sinabing non-proliferative, wala pa yung parang mga new vessel, no? Yung mga bagong daanan ng dugo na maliliit na tumutubo doon sa may retina natin. Pag may tumubo na pong ganun, ang tawag na po doon ay yung stage 2 na po yun, no? Yun yung po yung Advanced proliferative diabetic retinopathy. So, yun po ang mas malala, no? Mas malala po yun kasi po may mga dumadaan ng, may mga tumubo ng parang bagong maliliit na daanan ng dugo. Ngunit yung maliliit na daanan ng dugo yun, kala niyo po yun, okay, hindi po yun, no? Mas, yung mga tumubo kasi yun ay parang kumbaga wala rin silbi yun kasi masyado yun hindi matibay. So, maaaring mag-leak doon, no? Kasi yung dati nang mga daanan ng dugo papunta doon sa may retina po natin, eh dati nang nagli-leak-leak doon, no? Ngayon, yung mga tumubo na yon, mas lalong mahina yon, mas lalo pang dadami yung leakage, no? Mas lalong kakalat, no? Hanggang sa hindi na tayo makakita. So, pag meron po tayong diabetic retinopathy, maaari po tayong mawalan ng paningin. Paano ba dinadiagnose yan? So, syempre, sinusuri yan ng isang ophthalmologist, no? Sinisilip po nila yung mata natin sa pamamagitan ng ophthalmoscope. So, meron po dyan yung tinatawag na fluorescent angiograms. Tinitingnan po dyan kung nasaan ba talaga yung leak, no? Doon sa ating retina, sa babanda, no? Doon meron naman tinatawag niya na OCT or yung optic coherent tomography, no? Tinitingnan naman po doon kung gaano nakalala or gaano nakarami yung mga leak. So yan po yung mga pamamaraan ng isang ophthalmologist para masilip niya po yung retina po natin. At pag pumunta po yung pasyente sa isang ophthalmologist, so maaaring gawin ng ophthalmologist yan yung mag-inject po ng tinatawag na vascular endothelial growth factor inhibitors. So yan pong pamamaraan na yan ay para pigilin po yung pagtubo ng mga ano po, no, yung pagtubo ng mga new blood vessel o yung bagong daanan ng dugo na maliliit, no, pigilan niya po yung pagtubo ng bagong ganon kasi gaya nga ng sinabi ko, yung tutubong bago na yun, no, yung tinatawag namang revascularization, no, may tutubong mga maraming panibagong daanan ng dugo, eh hindi naman po maganda yon kasi nga po mas lalong lalala yung sitwasyon nun, mas lalong leaky yun, no, mas magli-leak ng maraming dugo doon, tambak-tambak doon, magkakaroon ng mga glycation end product, no, mas lalong lalala na hanggang sa pwede nating ikabulag. O kaya naman po maaari magkaroon ng tinatawag na photocoagulation, no, parang ili-laser po yung mga daanan ng dugo po natin, no, para ma-prevent yung pag-leak ng dugo or mga fluid doon sa ating mata, no? So papatibayin niya, no, ili-laser burn yung mga maliliit na daanan ng dugong yon. At kung may mga new blood vessel na po talaga na napakarami na, may tinatawag po doon na panretinal photocoagulation, no? Parang ganoon din po yon na ili-laser burn din po yung mga blood vessel na tumubo na yon para hindi na magkaroon pa ng mas maraming leak doon sa mata po natin ng dugo sa fluid. No? Para maiwasan po natin talaga or hindi po tayo mabulag. At meron naman isang din tinatawag sila na yung mga ophthalmologist na vitrectomy, no? Inoperahan po yung mata natin, no? Ini-incise po nila para tanggalin na po yung mga blood na namuo doon, na mga leakage po doon, no? I-remove po nila, no? Yung tawag po doon, vitrectomy. So, ganyan po minamanage yung diabetic retinopathy, no? Doon naman po tayo sa pagkakaroon ng catarata, no? So, bakit ba pwede magkaroon ng catarata, no? Samantalang diabetes ang problema, diabetic yung tao. So, alalahanin niyo po, doon sa diabetic retinopathy, ang problema po natin doon ay doon sa daanan ng dugo, yung mga maliliit na daanan ng dugo, yung microvascular problem, no? Nagkakaroon doon sa mga maliliit na daanan ng dugo. Kumbaga, daanan ng dugo ang problema natin doon. Pero dito po sa may catarata, hindi po sa daanan ng dugo ang problema po natin dito. Alam niyo po kasi ganito po yun, no? Siyempre, mataas ang level ng blood sugar po natin at pag tayo ay diabetic. So, tataas yung level ng blood sugar natin. Sa mata din natin, magkakaroon din po doon ng glucose, no? So, pag nagkaroon ng glucose doon sa loob ng mata natin, sa lens po ng mata natin, no? Pag pumasok po kasi yung glucose doon, alam niyo po ba na nako-convert yun into sorbitol, no? Nako-convert siya into sorbitol. At yun po ang nagiging isang parte ng pagkasira ng lente ng ating mata. So, ganito po yun, no? Yung, halimbawa, mataas ang blood sugar mo, tumaas. So, papasok doon sa may lente rin natin, no? Magiging sorbitol yun, mako-convert yun into sorbitol. Kahit mapababa na natin yung level ng blood sugar natin, hindi sasabay yon na mawawala yung sorbitol na pumasok na doon sa lente natin, na dati siyang glucose na naging sorbitol. Hindi po yung ganon. Kasi po yung sorbitol na po yun, hindi po yun nakakatakas, no, sa may lente natin. Hindi yun nakakalabas. So, yung sorbitol po yun, mag-iimbita yun ng napakaraming tubig, saka mga glycation, no, mga glycation end products, no. Oh, so, pag nangyari po yun, masisira nila yung collagen arrangement ng lente ng mata natin. So, dapat yun okay kasi yun eh. Kasi dapat yun transparent eh. Ngayon, kung masisira natin yung arrangement ng mga collagen doon sa lente natin, eh, mangyayari po, magiging malabo yung sa may lente natin. So, malalabo yung paningin natin. So, ganun po kung bakit maaaring mangyari yung pagkakaroon ng catarata pag tayo po ay may mataas na level ng blood sugar. So, glucose, tataas yung level, papasok sa mata din natin, sa may lente. Pag na Pag nandun na po siya, mako-convert siya into sorbitol, mahihirapan po siyang lumabas, no? Kahit bumaba na yung level ng blood sugar natin, hindi po yun mawawala yung sorbitol na yun, no? At mag-i-invite yun na mag-i-invite ng ano ba to? Ng water saka mga glycation end products. So, ang kalalabasan po, catarata. At paano naman ginagamot yung catarata? Siyempre, yung catarata po, inooperahan din po yun. Tapos, yung lente po natin sa mata, dahil sira na ngayon, papalitan nila ng intraocular lens, no? Papalitan yung lente natin. So, magkakaroon tayo ng parang implant na parang contact lens na nilalagay po dun sa ating mata. So, ganun minamanage ng mga ophthalmologist yun. At bukod sa catarata nga, no, may pwede din tayo magkaroon ng glaucoma. So, yung glaucoma po ay yung pagtaas ng intraocular pressure o pagtaas ng pressure sa ating mata. Yung mata po kasi natin, meron po yan na parang fluid sa loob, no, na tinatawag natin na vitreous humor. So, yan po ang nagpo-provide ng mga nutrients sa ating mata, no? At yan po ang nagbibigay ng magandang hugis ng ating mata. So, ganyan po ang mangyayari, no? Yan po, dinidrain po yung vitreous humor na yan para na-maintain lang yung regular na pressure sa ating mata. So, pag hindi po yan na-maintain, ganyan po ang mangyayari, no? Hindi mo makakalabas yung, hindi po makaka-drain, madedrain kasi yung vitreous humor. So, tataas yung pressure. So, pag tumaas yung pressure, no, tataas yung pressure sa palabas at kung pabalik naman, tataas din yung pressure hanggang sa makompormiso niya po yung retina natin doon sa likod ng ating mata, hanggang sa maaari din itong mag-cause ng pagkabulag natin, no? Sa una, maaaring mabulag lang tayo, yung tinatawag natin na peripheral vision, no? Yung gilid ng paningin natin. Pero kalaunan, pag pinabayaan pa po natin, talagang tataas yung intraocular pressure, mabubulag na rin tayo centrally, no? Hanggang kasi talaga madadamage na natin yung retina. So parang ganun po yun, no? So yun po ang maaaring mangyari, no? Yung maaari tayo magkaroon ng glaucoma. So paano tinitreat ng ophthalmologist yung glaucoma? So maaaring sa gamot lang muna, no? May mga pinapapatak sa mata nila para bumaba yung pressure doon sa kanilang mata. Yung iba naman laser, no? Para maayos yung drainage nung ano po natin, nung vitreous humor nga tinatawag po natin. At yung iba, surgery na mismo ang ginagawa ng mga ophthalmologist. So at isa pang pwedeng ang mangyari na komplikasyon sa mata natin ay yung pagkakaparalisa ng ating mga muscle. So bakit ba mapaparalisa yung mga muscle ng mata natin? So maaaring hindi na tayo makalingon sa ano, no, sa palabas, no, yung pakaliwa or pakanan, no. So maaaring yung isang mata natin, no, magkaroon ng problema doon. So maaaring sa isang mata natin, halimbawa yung problema natin ay yung paglingon natin sa halimbawa itong kanan po, yung paglingon natin dito sa labas, no. So maaaring mawala yung paningin natin na ganon doon sa kanan. Pag titingin tayo pag ganon, hindi natin ma-deviate yung mata natin papalabas, no? So maaaring mangyari po yun, no? Basta marami po kasi tayong mga muscle po dyan at kada muscle po iba. Minsan yung mga muscle po, hindi lahat ng muscle natin ay isang nerve lang ang nagsusupply sa kanila. Dahil alam niyo po ba na yung ano po natin, no, yung mga nerve po natin sa mata natin ay maaari din maapektuhan. So maaari pong magkaroon tayo ng neuropathy. So syempre, dahil po doon sa nagsusupply ng dugo doon sa mga nerve po nila, dahil ang problema po natin dito yung mga maliliit na daanan ng dugo na nagsuspapunta doon sa main nerve po natin, maaari natin ma-damage yun pag tayo ay diabetic, no? Magkakaroon din ng mga ano doon, ng mga advanced glycation end product doon sa tinatawag namin na napakahirap tagalogin eh, no? Yung basement membrane ng mga capillaries natin doon. So magkakaroon po ng pagka-damage doon po sa mga ugat o yung mga nerve po natin na nagsusupply doon sa isang specific muscle, no? So, yan po ang maaaring mangyari sa ng mga komplikasyon sa ating mata, no? So, hindi lang po yung diabetic retinopathy, no? Lagi na lang kasing diabetic retinopathy, parang bihira ako makarinig na glaucoma. Bakit nagka-glaucoma? Yung iba, akala dahil lang sa pagkatanda, yung iba catarata dahil lang sa katandaan lang din, no? Hindi. Pag diabetic ka, prone kang magkaroon ng ganon. So, malapit ka sa malamang sa malamang, o yung tendency na magkaroon ka ng ganon, eh ano, maaari mangyari yun sa'yo, eh kung bata ka pa, no? Usually kasi yung catarata sa mga matatanda yan eh. Halimbawa, kung diabetic ka, napabayaan mo yung blood sugar mo, wala kang pakialam, no? So, tataas yung level ng blood sugar mo, pwede kang magkaroon ng catarata. Ang tawag doon, presenile cataract, no? Dahil bata pa na nagkaroon. So, yan po ang mga komplikasyon sa ating mata na maaaring kaharapin natin pag tayo ay may mataas na level ng blood sugar na pinapabayaan lang na natin ng napakatagal. So, kaya po, kayong may mga diabetes dyan, no? Kayong mga na-diagnose na may diabetic, type 1 man yan, type 2, ano pa man, no? LADA, MODY, kung ano-ano pa. So, ingatan nyo po ang inyong sarili, no? Ugaliin nyo po na kumonsulta, regular na magpa-check up sa inyong mga doktor, no? Para namomonitor at naalagaan kayo na ma-maintain lang yung level, yung normal level ng blood sugar ninyo nang hindi nyo kaharapin yung kung ano-anong mga maaaring maging komplikasyon, no? Alam natin na napakaraming komplikasyon, maaari kang magkaroon ng diabetic neuropathy, no, ng mga diabetic nephropathy, sa yung kidney natin masisira, yung puso natin pwede masira kahit ano, no? Lahat yan pwedeng sirain ng diabetes. So, itong topic natin tungkol lang muna sa mata. So, sa ibang video po, talakayin naman natin kung yung ibang komplikasyon. So, hanggang dito na lang po. Ako po ulit si Master Galen, nagpapaalala po sa inyo, ang mga video ito ay hindi po, ito na po ang solusyon, no? Yung pakikinig dito, solusyon na yan, okay na yon. No, hindi. Ugaliin yung sumangguni sa inyong doktor personal upang sa gayon mas masuri talaga kayo at malapatan kayo ng tamang lunas. Ito pong mga tinatalakay natin sa video ito ay para lang maging gabay nyo at maging alam nyo kung ano talagang nangyayari sa katawan ninyo at alam nyo kung anong mga maaari nyong kaharapin in time pag tayo ay nagpabaya. So ako po ulit si Master Galen. Hanggang dito na lang po. Paalam pansamantala. Kita-kita tayo sa next video.